Sa patuloy na paglapit ng mga libreng serbisyong pangkalusugan sa mga residente, lalo na sa mga liblib na lugar sa Pangasinan, inilunsad ng pamahalaang panlalawigan ang libreng serbisyong medikal at dental sa Barangay Quesban at Binlag sa Calasiao. Dito, ang mga residente nakakuha ng libreng consultation, check-up, gamot at mga bitamina. Isa sa mga nakinabang dito ang dalawang taon ng bedridden na si Tatay Fernando na mula sa Barangay Quesban. Isa siyang stroke patient. Dinalhan siya ng mga libreng gamot.
Maraming maraming salamat kay Gobernador Kiko. Ta may pinapunta ditong doktora.
O K C just thirty-eight percent from the field, one of sixteen from three, and thirteen turnovers.
Kaya, kaya para ma-check up yung asawa ko. Nagpapasalamat kami sa kanila, sa inyo.
Upcoming national T V schedule, A B C Sunday, Game seven.
Yun, madam. Mm.
The odds have certainly gone up for that.
Para malibre na rin yung gamot, hindi na namin bibilihin kasi sa hirap ng buhay namin.
Kickoff shortly after eight from Oklahoma City. And next Wednesday on A B C and E S P N, the twenty twenty-five N B A Draft presented by State.
Tapos ako rin may sakit din.
Kasama sa mga nanguna sa aktibidad ang mga kawani mula sa Provincial Governor's Office at iba't ibang kagawaran ng lalawigan.
Sa inyo ang iba't ibang serbisyo po ng probinsya. Kung sakaling may mga um, nais po kayong tulong mula kay Governor or mga questions kung saan po tayo pwedeng lumapit ng opisina kapag tayo po ay may problema, bukas po ang Provincial Governor's Office sa inyong lahat po.
Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa programang ito.
Laking tulong yan kasi bumababa ang governor's office sa probinsya, itong sa grassroots, ang barangay, sila na yung lumalapit sa mga tao upang ihatid ang kanilang tulong. Napakahalaga yun. Nagpapasalamat kami kay Governor Monmon Guico the third kasi nga ang daming natulungan niyan.
Para mapaggamot po, mapacheck up, makakuha ng gamot po. Salamat po sa mga binigay niyo pong gamot sa amin para makatulong po sa amin sa mga mahihirap. Salamat po ng marami.
Sa pamamagitan ng ganitong mga programa, masisiguro raw ng pamahalaang panlalawigan na hindi na pag-iiwanan ang mga nasa malalayong barangay pagdating sa serbisyong pangkalusugan. Valerie Dismaya, R N G News.